Uy, anak nang!
Boss,
Bitawan mo nga ako! Tanga-tanga ka ba?
pasensya na boss, hindi ko sinasadya.
Anong di sinasadya? Nakita mo naman nandyan yung paa ko, di ba? Yung mga itsura mo, hindi ka aasenso. Kung ganyan ka katanga.
Boss, sobra naman kayo mapapanliit ng tao. Hindi porket may kapansanan, hindi na nakapagtapos sa pag-aaral.
Tagal naman ang order ko. Kanina pa ako naghihintay eh.
Ah, boss, ito na po pala yung order niyo.
Tagal mo naman, par. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Ah, pasensya na po, boss. May inasikaso lang po sa loob.
Pasensya. Kuha mo akong tubig. Titingin ka pa eh. Bira kayo. Uy, anak nang!
Boss,
Bitawan mo nga ako! Tanga-tanga ka ba?
pasensya na boss, hindi ko sinasadya.
Anong di sinasadya? Nakita mo naman nandyan yung paa ko, di ba?
Boss, pasensya na po, natalapit po ako, boss.
Bitawan mo ako!
Boss, pasensya na po, boss.
Pasensya. Alam mo, ganyan kayo mga walang pinag-aralan eh. Mga tanga-tanga.
Sakit niyo naman po magsalita, boss.
O bakit? Totoo naman ah.
Hindi ko naman po sinasadya eh. Nahingi na po ng pasensya sa inyo eh.
Pasensya! Para sa inyo pasensya mo, inabasa na ako. Sira ulo ka ba?
Bilis lang po talaga. Hindi ko po talaga po sinasadya, boss. Pasensya na po talaga, boss.
<laughs> May kapansanan ka pala, no? Bagay, di na ako magtataka. <laughs> Kung bakit dito ka lang nagtatrabaho? Kasi wala namang tatanggap sa yung iba, di ba?
Sakit niyo naman po magsalita, boss.
Ayan kasi yung totoo. Hindi kasi kayo mga nagtapos sa pag-aaral. Mga mahirap kasi kayo eh, no? Alam mo sa palagay mo, yung mga itsura mo, hindi ka aasenso. Kung ganyan ka katanga.
Boss, sobra naman kayo mapapanliit ng tao. Hindi porket may kapansanan, hindi na nakapagtapos sa pag-aaral.
<laughs> Talagang sumasagot ka pa. Sa bagay, yung mga katayuan na ganyan, ayun yung mga akala mo kung sinong may mga narating sa buhay.
Boss, tao lang ako. Nagkakamali. Sana naman po, mapatawad niyo ako. Hindi ko naman po kasi sinasadya eh.
Wala akong pakialam. Kasi tatanga-tanga ka. Alam mo, nakakawalang gana eh.
Ah, boss, ang dami mo lang order natin ngayon.
Ah, sige, gayak mo na yan.
Sige po.
Boss?
Oo, ako nga ang boss.